Magandang gabi po, mga kalaki. Nakakatuwa po na panalo po natin ang 12-18 po. Ayan po, yung nanay po na may sakit po yung anak niya na wala daw pong pambili ng maintenance. Tuwang-tuwa po, mga kalaki. Binigyan ko po siya kagabi po ng 12-18 at tinayaan niya po yan, mga kalaki, sa 2D Lotto po, sa Lotto po. Nanalo po siya ng 20, o 30 pesos po. Tuwang-tuwa po siya. Kausap ko po siya kanina. Ang sabi niya sa akin, maraming salamat daw po. Meron daw pong pangbili po ng mga gamot yung anak niya. Naiiyak ako. <laughs> Ayan po, mga kalaki, tuwang-tuwa po. Gusto ko po, mas marami pa po ang mabigyan ngayon pong gabi po, mga kalaki, ha. Maraming salamat po kay Nanay Lydia. Ayan, kay Lydia Santos po. Ayan po, ng Muñoz Public, ano, sa may Muñoz City po ito eh. Sa may nagtatrabaho po siya, nagtitinda po siya dyan sa may Muñoz Public Market. Diyan po sa Quezon City po sa Manila. Ayan po, maraming salamat po, Nanay, sa pagtitiwala po. Sa inyo na po yan, wag niyo po akong bigyan ng balato. Okay lang po yan sa akin, mga makatulong po sa inyo. Okay, ngayon po mamimigay po ulit tayo ng mga 2-digit lucky numbers, 3-digit lucky numbers po para po sa inyo. Gusto ko po mabigyan kayo. Ano po ba ang problema nyo? Sabihin nyo po sa akin at lucky numbers po ang ibibigay ko po sa inyo, mga kalaki, ha. Pagdamutan nyo po ang lucky numbers ko, pag-iigihan ko po, pag-aaralan ko po. Ano po ang problema nyo, lucky numbers po ang ibibigay ko, mga kalaki, sa inyo. Nanginginig pa ako, kinikilabutan ako. Nanalo si nanay. Yung 6 digit po, ayan po sa taas. Tara po, magbigayan na po tayo.